To open new doors, you must first overcome certain tests. And to conquer those tests, you need to dare to dream and take the bold steps to try. Ang Pamantasan ay ngayon binubuo ng mga Haribon na minsan ding nangarap at nangahas sumubok. Ngayong PLMAT 2025, ating kilalanin ang mga naglakas loob na harapin ang hamon at tuparin ang kanilang pangarap na maging parte ng Pamantasan. Ako si Kate Gilbero mula sa Ang Pamantasan at ito ang Iskumustahan 2024 Episode 4.
Hi, my name is Monique Angelica M. Go. Yung desired course ko po is BS Nursing.
Hi po, my name is Velasco Noe Baby, and my desired course po is also nursing.
Philip Constantino po, BS Chem and anything related to medicine po.
Ethel May Fernandez po, BS Bio.
My name is Lalik Jan Almar E. And nursing po yung kunin.
Hi, I'm Germaline C. Ortiz and yung desired course ko po ay BSI.
My name is Mark Stephen Bitulagan. My desired course is nursing, then BS Bio, then PT.
Nag-base po ako sa experience ng mga alumni sa amin. Nagtanong-tanong ako.
Actually, wala akong time mag prepare. Every day for 1 week, 1 hour po yung allocated time sa review.
Nag-review lang ako ng past lessons namin sa senior high and then, ayun, unti-unting basa lang.
Actually, hindi po ako masyadong nakapag-prepare since medyo naging busy po sa school namin bago po ako mag-take ng exams. Yung ginamit ko lang po talaga ngayon is stock knowledge ko po.
Yung challenges po siguro yung time. Hindi po ako nakapag-prepare ng maayos kasi madami na akong ginagawa sa school.
Maybe po yung academic related po sa school namin na mga assignments that I needed to do as well. So, hindi po ako nagkaroon ng masyadong time to review.
Ang daming coverage yung kailangan ko i-recall ulit. So, nakaka-stress din. <laughs> Wala naman po kasi maayos naman po yung instructions dun po sa mismong website ng school.
Ang alam ko po yung PLM, kilala siya sa pagiging magaling na university sa mga medical field, ganun. Kaya PLM talaga first choice ko.
At first po, yung nanay ko lang po talaga nagsasabi na mag-take ka rin ito. But some of my friends also took the test. I knew in myself na I wanted to try and get in PLM po para ho makasama ko rin po ulit sila.
Libre po kasi yung tuition fee. Yun.
Na-influensyahan din po siguro ng peers since madami rin po akong friends na nag-apply sa PLM.
One thing po talaga is, andito po yung course na gusto ko talaga. Wala siyang bayad, diba? Free na din. Compared sa ibang pre-med na sobrang mahal.
Yung course, kasi walang nursing dun sa amin. So, nasa choices yung PLM.
Achievement is not measured by victory alone, but by the courage to go try and face challenges along the way. Isang pagbati sa mga matapang na sumubok at sa mga haribon na susunod magbibigay buhay at lakas sa pamantasan. Muli, ako si Kate Gilbero mula sa Ang Pamantasan at ito ang Iskumustahan 2024 Episode 4.